So today is Tuesday, September 19, 2023. So kapag Tuesday or TTH, vacant tayo ng first period. So yung first period na yon, ina-allot ko siya sa pagkutkot dito ng mga kung ano-ano, pag-prepare ng lesson plan, PowerPoint, etc. So dito kung makikita nyo sa paligid, sobrang init, sumisingaw yung init from the bubong, from the araw, and everything. Pero kanina, ano lang siya, sobrang lakas ng ulan, sobrang lakas ng ulan. Ba't yung ulan na ipapakita ko sa inyo. In Manila! So, ganun po ang ulan. At ngayon naman, ipapakita ko naman kung gaano kainit. So, ang tanong ko, ano nangyayari? Bakit ganito? Comment down below.